Bismillahirrahmanirrahim. Isang pinakamagandang balita para sa mga kababaihang Muslima na ito ang pinakamabilis na paraan sa pagpasok sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit po ni Imam Ahmad rahimahullah sa kanyang hadith na ito ay tinama ni Sheikh Albani rahimahullah na apat na bagay na kapag ginawa ng isang babaeng Muslima ay siya ay makakapasok sa paraiso ni Allah sa kahit anong pintuan na gustuhin niya. Una-una rito ay kapag siya ay nagsala ng limang beses na ito ang obligado sa kanya sa isang araw. Kapag siya, pangalawa, ay nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ito yung obligado sa kanya. Ganun rin na kapag siya ay pinangalagaan niya ang kanyang maselang bahagi ng katawan. At pang-apat, ay sinunod niya ang utos sa kanya ng kanyang asawa. Ay tunay na siya ay sasabihin sa kanya na pumasok ka sa paraiso sa anumang pintuan na iyong gustuhin. Allahu Akbar. Ito po ay pinakamalaking biyaya para sa ating mga kapatid na mga kababaihang Muslima.